Mga idol at kabayan, breaking news! Mga sundalong Amerikano nasawi sa drone strike na inilunsad ng mga proxy ng Iran. Isang attack drone tumama sa base militar ng Amerika sa Jordan. Nagdulot din ito ng pagkasugat sa dalawampu't limang mga sundalo pa ng Amerika. President Biden nangako na gaganti sa mga kalaban. Ayon sa mga observer, kita na ang paggalaw ng mga tankers at bombers ng Amerika tulad ng B fifty-two at B one B bombers na posibleng gagamitin para sa counter-offensive na gagawin ng U S forces laban sa mga kalaban. Iran inalerto na ang kanilang air defense system. Mga sundalo ng Russia at Syria nagsialisa na rin sa isang Syrian base dahil sa posibleng gagawing airstrike ng Amerika. Isang attack drone ng Houthi pinabagsak ng H M S Diamond, isang warship ng United Kingdom. Aktual na video, panoorin. Eto na, kinumpirma ni National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya na darating na nga sa bansa ang BrahMos Supersonic Cruise Missile. Dagdag pa niya, pumasok na ang Pilipinas sa Supersonic Age kung saan isang malaking pagbabago para sa depensa ng ating bansa.
Unang-una po, uh, may magandang balita tayo sa ating mga kababayan ay madideliver na po yung ating unang supersonic uh, cruise missile, no? Yung BrahMos na binili natin sa India, and nag-anunsyo na po ang pamahalaan ng India um, na i-deliver na yung ground system of this supersonic missile uh, in ten days, meaning next, uh, next in the next few weeks, no?
Okay. Mhm.
Tatlong sundalong Amerikano ang nasawi at dalawampu't lima pa ang nasugatan sa isang drone strike na inilunsad ng kalaban sa isang military base na tinatawag na Tower twenty-two ng Amerika sa hilagang bahagi ng Jordan na malapit sa border ng Syria. Marami ang nakaranas ng traumatic brain injury dahil tumama mismo ang one-way attack drone sa living quarters ng nasabing military base. Si President Biden mismo ang nagkumpirma sa nasabing pag-atake na inilunsad ng mga militanteng grupo na suportado ng Iran sa gitnang silangan. Ayon sa opisyal na pahayag ni President Biden, gaganti ang Amerika. Kung kayo ang tatanungin mga kabayan, tama lang ba na gumanti ang Amerika sa mga proxy ng Iran? Nang tinanong naman ang Iran, ayon sa kanila, wala daw silang kinalaman sa nasabing drone strike sa mga sundalo ng Amerika. Ito ang kauna-unahang beses na merong nasawi sa mga tropang Amerikano sa gitnang silangan simula na mag-umpisa ang digmaan sa pagitan ng Israel at Hamas. Ipinangako naman ni President Biden na mananagot ang may kagagawan nito. Gaganti ang Amerika sa oras kung paano at saan ito gusto. Sa katunayan, ayon sa mga source, nagsisimula nang umalis ang ibang mga sundalo ng Russia at Syria sa Shayrat Air sa Western Syria dahil sa posibleng airstrike na gagawin ng Amerika. Sa Iran naman, naka-high alert ang kanilang air defense system kung sakaling maglunsad ang U S forces ng anumang opensiba laban sa kanila. Ganito kadelikado kalabanin ang Amerika ayon sa mga observer at source. Kanilang naobserbahan ang mga K C one three five refueling tanker ng U S Air Force na naghahanda na. Ang ilang heavy bombers ng Amerika tulad ng B fifty-two at B one B bombers ay umalis na rin sa kanilang base at patungo na sa Europa na posibleng lalahok sa gagawing pinakamalaking pag-atake ng Amerika sa mga militanteng grupo na suportado ng Iran sa gitnang silangan. Sa ibang balita naman, isang barkong pandigma ng United Kingdom ang H M S Diamond naglunsad ng isang Sea Viper missile upang wasakin ang isang Houthi drone na patungo mismo sa barkong pandigma. Ipinakita ng H M S Diamond ang kuhang video nito sa pamamagitan ng isang E O camera sa panahon ng pag-intercept nito ng attack drone ng kalaban. Ito na ang ikasyam na aerial target na winasak ng barkong pandigma ng United Kingdom sa panahon ng deployment. Balitang Pilipinas man tayo mga kabayan, kinumpirma ni National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya na darating na sa bansa ang BrahMos Supersonic Missile. Dagdag pa niya, pumasok na ang Pilipinas sa Supersonic Age kung saan isang malaking pagbabago para sa depensa ng ating bansa.
Magandang tanghali sa iyo, A D G John.
Magandang tanghali, Ninya, at magandang tanghali po sa ating mga kababayan.
Bago po tayo magpatuloy sa mga balita at talakayan, hingi muna kami ng update mula sa inyo dyan sa National Security Council, A D G.
Yes, well, unang-una po, uh, may magandang balita tayo sa ating mga kababayan ay madideliver na po yung ating unang supersonic uh, cruise missile, no?
Mm.
Yung BrahMos na binili natin sa India.
Okay.
Uh, noong nakaraan po kasi January twenty twenty-two, ay pumirma tayo ng isang three hundred seventy-five million deal or equivalent of eighteen point nine billion pesos for this supersonic cruise missile. And nag-anunsyo na po ang pamahalaan ng India um, na i-deliver na yung ground system of this supersonic missile uh, in ten days, meaning next, uh, next in the next few weeks, no?
Mm-hmm.
Darating na po ito. And then yung missile mismo sa Marso. So, ang ibig pong sabihin nito, papasok na tayo sa supersonic age. Kasi sa mga hindi po nakakaalam, ito pong uh, BrahMos missile na ito ay may bilis na Mach two point eight.
Mm-hmm. Ano ibig sabihin nun? Mach two point eight.
<laughs> Ang ibig pong sabihin, thrice the, almost thrice the speed of sound, no?
Wow.
Which is three thousand, <laughs> three thousand four hundred kilometers per hour.
Habang nagsasalita tayo, nandun na siya. Yun na yun. Oh.
No?
Oh, wow.
At ang gagamit po nito ay ang Marine Coastal Defense Regiment natin.
Mm-hmm.
So magkakaroon na po tayo ng tatlong batteries ng cruise missiles na ito, and this is part of Horizon two of the A F P Modernization Program.
Okay. Okay, wow.
Yes.
So um, that's uh, wonderful to know. It looks very, um, you know, supersonic talaga. Yeah.
Yes, no. Um, it is this is a quantum leap in terms of our capabilities ng ating armed forces. And this is the first export of India of this particular missile.
Okay.
So we're, alam mo kami po sa security sector, in, in particular our Armed Forces of the Philippines, we're very excited kasi this means na we have three batteries na pwede nating ilagay in strategic locations of the country kung sakasakaling may gustong uh, lumusob sa atin.
Mm. Wag naman po sana.
Ah, sakasakali lang, you know, ang tawag po dyan ay credible defense posture.
Oh,
Uh, this is this sends a signal to the world that we have enough assets to protect our country and ensure the territorial integrity of the Philippines.
okay. Mm. Well, I hope you, we never get to use it, um, A D G John.
Yes, of course, of course.
Yes. <laughs> I mean, um, it's great to know that uh, we are um, strengthening our defense and uh, because nga of the modernization na matagal na nating uh, inaasam-asam, meron pa bang mga ganyang dadating pa uh, na mga makabagong teknolohiya pagdating sa defense natin?
Definitely, Niña, no? Meron pa tayong mga susunod na mga acquisition. Uh, we'll make the necessary announcements uh, very soon.
Yes.
Pero yung ating Horizon three kasi, na katapos na kasi Horizon two, yung Horizon, Horizon three natin ay rini-adjust natin uh, ng Department of National Defense para nga makatutok tayo sa territorial defense.
Mm-hmm.
So mga kababayan, yun atin pong shore-based anti-ship uh, missile system, ang BrahMos, ay within this uh, first quarter of twenty twenty-four, I will be fully delivered by the Indian government.
Mm. Mm-hmm. All right. Oh, I'm sure malaking ah, siguro i-cover na yan ng ah, media for sure.
Yes, yes.
At marami pa tayong ah, balita tungkol dyan sa mga darating na buwan. Ngayon naman may lumabas na report na may di umano'y temporary special arrangement daw na isinagawa para payagan di umano ang Pilipinas na magdala ng supplies sa B R P Sierra Madre.
Mm-hmm.
A D G, ano ang katotohanan nito at ano ang masasabi ng N S C
Laban Pinas.